Hello, magandang gabi po. Ayan, may humintong motor guys, oh. Ayan guys, tandaan nyo yan guys, yung mama na yan guys, nagmamasid yan. Papasok po yan dyan, kunyari, magbubukas ng ulam. Pero, <coughs> ayan, huminto na guys. So, ayan, yung mama na yan. Oh. Pagmasdan nyo po, mga taga Barangay 178, mga Barangay 177, Camarin. Ayan, kunyari yan guys, eh, titingin ng ulam.
Matanda na.
Ayan, nagbukas muna ng lutong ulam yan. Pero guys, kunwari lang yan guys, pero ang paka niyan, papasok yun niya sa loob, tapos mandidekwat ng cellphone yan mga kababayan.
Kahit may mga tao nasa loob.
Yan, ayun, pumasok na. Yung mag-asawang tindera dyan guys, eh natutulog yan.
Tagal pa niya sa pinto.
Habang si ate daw ay nanonood ng kanyang cellphone, eh nakatulog siya.
Nag-alangan pa siya.
Kaya napansin ng mama na yan, yung pumasok na yan guys, ay natutulog. Ayun na, lumabas na nga siya. Oh. Ayan, bit-bit na yung cellphone. Ayan. Ayan, pinasok niya na sa bag niya. Oh. Medyo malaking mama siya. Tapos meron siyang tattoo sa paa. Kaliwang paa. Ayan, papasok guys. Galing yan po sa kanto durian Sampaloc. Ngayon, papasok po yan ng durian. Ayan siya, ayan na. Oh. Ayan na siya, ayan na. Ayan na. So, yan guys. Hindi po yan dumiretso sa durian, kundi dito lang pumasok po yan ng bandang dalandan. Hintayin-hintayin lang natin. Lalabas at lalabas din yan. Ako po yung nananawagan po sa mga taga Camarin. Baka nakikilala nyo po yung tao na yan, kung pamilyar po sa inyo yung katawan. Ayan na po, ayan na siya, ayan na siya, ayan na. Ayan. Kung pamilyar po sa inyo yung tao na yan, yung katawan, ay maaari pong pagpalasakitan po ninyo ang ating kababayan. Ayan, ayan, medyo maliwanag. Kung kakilala nyo po yan, wag po kayo magdalawang isip na dumulog po sa anumang sa inyong malapit na himpilan ng pulisya o barangay para agaran pong madakip ang tao na yan. Guys, kapag hindi po kayo nagtulungan, makipagtulungan guys, marami pa pong mabibiktima ho yan. Kung hindi mahal nyo sa buhay, mga kapitbahay ninyo, kamag-anak, ayun. So, ngayon guys, walang tutulong sa kapwa Pilipino kundi kapwa Pilipino.
Guys, ang mga magnanakaw guys, walang pinipiling lugar yan. Walang pinipiling tao. Basta may opportunity na mabibiktima nila guys. Ay, ayan na, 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 ayan na. Ayan guys, ayas, i-zoom nyo na lang yan guys kung gusto nyo interesado kayo mapanood yan guys. Guys, tandaan nyo yan guys, walang tutulong sa kapwa Pilipino kundi kapwa Pilipino. So ngayon guys, pag sinom nyo yan guys, makikita nyo papasok yun sa dalandan guys. Ayun, huminto na yun sa may tapat ng Ate Annabel. Ayun, ayun, ayun. Ayun na, ayun.